Na-scam ng one thousand five hundred seventy sa Lalamove, umuwing masaya dahil sa kulay ng kanyang mags. Yung lungkot at panghihinayang napalitan ng ngiti at aral para hindi na siya ma-scam ulit.
Kung mapapansin nyo, naka-ongoing yan. Meron yan ditong four pick up. Ayan na naman siya, oh.
Ayan o.
Scam na naman niya sa Calamba to, Calamba San Pedro. Ayan, oh. Yan na yan din yung booking. Ingat kayo sa ganyang klase ng booking.
Ayan.
Ayan, nakalagay.
Same lang.
Ayan, huwag kukunin pag walang pang-abono. one thousand five hundred forty. Headlight yung item. Ingat kayo dito ha, Ford Calamba. Yan, mga bago lang naman nadadali na ito.
Oo, bago. Tsaka yung mga two months.
Ilang buwan ka na ba sa ano, Lalamove? Mga bossing, uh, si Paps, uh, Lalamove Rider, pumunta kanina para magpa-powder coat. Kaso may nakuha siyang booking. Yung ipapa-powder coat niya dapat, eh inabono niya dito. Ang nangyari yan, Ford Calamba. Ano nangyari sa yan, Paps?
Tumawag sa akin siya na meron daw ano, uh, papapick up.
Oo.
Etong si Ruel Malanan. Kaso ang sabi niya sa akin, may abono one five forty.
one five forty.
Tapos sabi niya, bago ako pumunta, tumawag muna daw siya daw sa Ford Calamba kay Gilbert. Tumawag ako kay Gilbert, ang policy daw nila, wag daw pupunta doon na hindi bayad na kasi kung sa bangko, masyadong mahaba.
Oo. Ibig sabihin, ito, binayaran mo muna sa Paymaya.
Binayada ko through Paymaya sa seven eleven.
Saan ka nagbayad? Patingin niya. Yan, nagbayad sa seven eleven through Paymaya.
Nagbig, nagbig,
Ano, one five seventy yung ibinayad niya. Kaya sa mga Lalamove rider, nagawan ko na ng video to dati nung nagla-Lalamove ako. Anong nangyari dito? Ano, yung pagbabayaran kayo seven eleven tapos walang uh, walang drop off yan, wala na kayong hahabulin dito.
wala.
Once na naibayad sa seven eleven. Ano ginawa mo pagkabayad mo na ito?
Tapos pagkabayad, tumawag uli siya kung meron daw akong extra pera kasi may gawa na daw uli, ah, may pipick upin na uli siya doon.
Oo. Ano daw ang pipick upin mo?
Ah, yung parts uli ng kanyang sasakyan.
Oo, parts ng sasakyan.
Halagang one thousand five hundred. Pero sabi ko wala na akong pera.
Oo. Ah, ibig sabihin pinaghuhulog ka ulit niya.
Oo, pinag nung nag-una nagbayad ako, siguro na-receive niya na yon.
Nagbayad ka na.
Tapos biglang tawag uli siya na, oy, baka may pera ka pa, sir. Abonohan mo na lali.
Ah, ibig sabihin, dapat kung may pera ka nun,
Tapos abonan uli.
scam ka ng three thousand.
Oo, discount ng three thousand.
Yan ang nangyari. Yan, scam to pag mga ganitong booking, nakabook pa ulit eh.
Oh, nakabook uli siya. Oh.
Anong I D ginamit niya?
Ito yung I D na ganyan.
Ito, yung ginamit na I D.
Pero, pero ito daw talaga yung ginagamit, kilalang kilala siya dyan sa Ford.
Oh. Yung I D na yan kasi, baka mamaya hindi siya yan.
Hindi, hindi.
Nakuha lang niya sa ibang ano yan. Kaya mahirap ding sabihin yung I D na to na siya, siya mismo yan.
Ano, uh, na siya. Mm.
Huwag kayong maniniwala sa I D. Kapag ka mag-aabono kayo, ang gagawin nyo sa bahay o kaya sa store.
Yan, oh.
Ayan yung ano, parang pinakalink na babayaran mo.
Oo, yun.
Ngayon,
Ah, ang nagbigay nito, yung mismong cashier ng Ford Calamba.
alin?
Ang nag- nag-email sa kanya yung mismong ano, cashier ng Ford Calamba, si Gilbert.
Hindi, hindi yun sa Ford Calamba.
Oo, yun nga. Parang ano lang. Mama, oo, tama.
Parang ginugulo ka lang niya. Magaling yung ano, scammer na to, yung mga bago, madadali nito.
Oo, matalino.
Kung mapapansin nyo, naka-ongoing yan. Meron yan ditong four pick up. Ayan na naman siya, oh.
Ayan, oh.
Scam na naman niya sa Calamba to, Calamba San Pedro. Ayan, oh. Yan na yan din yung booking. Ingat kayo sa ganyang klase ng booking.
Same lang.
Nakalagay. Ano, huwag kukunin pag walang pang-abono. one thousand five hundred forty. Headlight yung item.
Ingat kayo dito ha, Ford Calamba. Yan, mga bago lang naman nadadali na ito.
Oo, bago. Tsaka yung mga two months.
Ilang buwan ka na ba sa ano, Lalamove? Two months pa lang. Yan, ano gagawin mo kanina? Kasi dumaan si Bossing dito kanina, nagtanong sa akin magpa-powder coat.
Magpapa-powder coat talaga ako. Oo. Kaso yung
Magpapa-powder coat siya ng white ng kanyang mags. Ang ginawa niya, bago siya dumaan dito, kinuha niya yung booking, no?
Oo.
Nagbayad na siya nito. Tapos sabi ko sa kanya, sige, kunin mo muna tong pick up mo. Ngayon, ang gagawin niya, ah, manghiram ng mags para makabiyahe ka pa rin. Yan. Hiram mags dapat yung gagawin ni Bossing dito para habang nagbabiyahe siya, nakakapagpa-powder coat. Eh, ang problema, ito nga, na-scam nga. Binayad niya na sa seven eleven yung kanyang pagpa-powder coat one five seventy. Ngayon, ang sabi ko kay Bossing, para wag niyo nang isipin nyo kasi karma na lang yung ano doon, yung bahala. Ililibre ko na lang siya ng powder coat. Ayan. Ililibre natin ng powder coat. Tapos, papalitan din natin ng mags para makabiyahe siya. Okay ba sa'yo, boss?
Okay, salamat.
Okay lang ha, i-upload natin to para na sa ganun makatulong tayo sa kapwa natin delivery rider na makaiwas sa ganitong klaseng scam.
Oo, kasi ano, lalo na sa mga bagong rider. Lalo sa mga bagong ride, mga bagong Lalamove, kawawa.
Yan. Ingat, Paps, ha, sa ganito, ang gawin mo pag abono, bahay na lang o kaya shop. Huwag kang papayag na mag-aabono ka na ano, seven eleven, yung magbabayad ka kagad.
Oo. Bago lang kasi ako eh.
Yan. Lahat ng Lalamove rider na nag-aabono, huwag kayong papayag na ganito, seven eleven. Babayaran nyo tapos wala kayong nakikitang tao. Ang abono dapat bahay o kaya uh, shop.
Mm.
Yo, para hindi na lang malugi si Paps, ang gagawin na lang natin, ililibre na lang natin ang powder coat. Okay ba sa'yo, Paps?
Okay, thank you.
Para hindi na rin malugi. Sayang yung pera eh.
Oo.
Pinahiram muna namin si Paps ng service mags may kasamang gulong para makabiyahe siya habang pinapowder coat ang mags niya. Kinabukasan niya na ito binalikan. Bumagay naman ang glossy white sa motor ni Paps. Sinama pa ni Paps ang asawa niya para daw personal na magpasalamat. Mga Paps, sana wala nang ma-scam ang gantong klaseng booking. Ingatan niyo mga Paps ang pera na inyong pinaghirapan, maging mapanuri sa mga booking para hindi ma-scam.